So tingnan natin. Wow!
Malaki ito, pakala mo ba?
Ay di yung itaas na yan, may bahay pa dyan?
Oo, oh, yan. Seminaryo na yan, kabila.
<laughs> Ayos ah.
Seminaryo ba ka? Dito ko pumunta.
Napakaganda pala talaga.
Umikot ka na lang, oh.
Ngayon ko lang ito naakyat.
Oh. Ito mo, vlogger ba?
Itong itaas ng scrapyard na to.
Vlogger, vlogger mo ba?
Ayan si Idol.
Doon, dumiretso ka doon. May hagdan doon, pababa. May kulay puti.
Aba, hiningal ako agad.
Sus, ano?
Oo. Ayun, hagdan.
Oo.
Wow, ganda. Saan bahay mo? Dito pa?
Ito. Ito na, bulok na rin yan kasi boss ninyo.
Ah, ito na mismo bahay mo.
Oo.
Titirhan.
Dito ko dadaan.
Wow. Sige, sige. Dito muna ako.
Dumiretso ko lang doon.
<laughs> So, ang ganda ba?
Pamakita mo luwag tayo.
<laughs> Wow. So, ito mga idol, yung uh, ginagawang pinakataas dito sa scrapyard, uh, private resort mga idol. So, napakaganda pala dito. Napakalaking event place na ginagawa rito. Meron pa dito sa baba. Wow, grabe itong ganda. So nakita naman yung mga idol, oh, di ba? Uh, ang taas, grabe. Ayun yung swimming pool sa baba. Sa baba, ayan. Parking area. So napakaluwag, oh, grabe to. Ang lawak pala ng scrapyard. Ayan. So ngayon ko lang nakita at naakyat dito mga idol ang uh, pinaka itaas ng scrapyard. Kasi puro diyan kami sa baba. Sa top deck lang, dalawang top deck. Tsaka dun sa event place nilang malaki. So dito pala. Dalawa to, meron pa dito sa baba. Yung ginagawa dito. So ito, napakaluwang na event place nito mga idol. Kaya baka susunod, pagtatapos to, siyempre dito pa rin ang event ng Lycas. So diyan pa daan, oh. Yan. May mga bahay pa pala dito. Kanila pa rin to. Yun oh. Wow, ganda. Ayun, taas. Grabe oh. Ito yung lumang bahay. Yan oh. Tingnan natin saglit dito. Oh, bundok na rito. Oh, ito yung bubong. Taas. Uy, ganda. Lamig. Oh, ganda rito. Parang pasyalan pala rito. Ang ibabaw ng scrapyard. Scrapyard pa rin. So, baba na tayo. Baba na tayo mga idol. Ngayon ko lang nakita rito, ganito pala kalawak at kaganda ang lugar ng scrapyard private resort dito mga idol.
May bahay pa sa taas. Iba na tayo. Ayan. Ya, ya. Grabe lawak. May hagdan. Okay. So, ba na tayo? Ayan. Ito yung isang top deck nila. Uh, uh, kapantay nung swimming pool dito sa taas. Ayan o. Event place. Ay, yung top deck na sinasabi ko mga idol. At yung, ito yung top deck one. Ay, top deck one pala sa kabila. Top deck two. Ito yung event place na laging pinag-i-event ng Lycas Party Needs. Ayan. So, susunod, <laughs> ah, ikutin pa rin natin dito. Hindi pa yon yung ah, kalakihan ng uh, scrapyard na to mga idol. Mas malaki pa. So hindi pa naman natin naakyat yung uh, mga kahuyan. Yun dun sa pinakataas. Grabe, napakataas. <laughs> Hindi nga ako makapaniwala mga idol. So buti andyan si idol, uh, isinama tayo. So ayan oh, doon tayo galing. Yan, doon tayo galing sa taas na yan. Sabi, napakataas, biruin mo naman yan. Oh. Asa yun yung lumang bahay. Yan lumang bahay na yan, pwede nating pasukin o tingnan sa susunod na punta natin dito sa scrapyard. So ito yung ginagawang uh, event place na naman nila. Ano, dalawa yan. Isa dito, isa sa taas. Kaya hindi natin alam kung maglalagay sila ng uh, elevator dito. Kasi kung may mag-i-event dyan, ito ang daan, paakyat, ikot kang ganon. Yan. Tapos meron din naman doon sa kabila na dadaanan. May hagdan naman doon. So ayan. <laughs> Grabe, hiningal ako doon sa pag-akyat namin sa pinakataas. So hanggang dito na lang mga idol. At uh, next, punta natin dito. Uh, akyatin uli natin ang uh, kagubatan ng scrapyard private pool na to mga idol. Kaya kita-kits tayo mga idol. Ingat palagi. See you next day mga idol.